Mm.
Ano yung istorya?
Ah, okay. Here we are, the ruins here in Bacolod City.
Taj Mahal ng
Kung saan ito ay tinatawag na the Taj Mahal of Negros Occidental. So, residential ba balay din sa una. So, meaning mo residential balay. Nga naguba man ito tungod sa linog.
Wala itong stand dugay.
Kadugay na. So, ito po yung uh, tinatawag nilang the ruins na isa pong uh, residence house noong unang panahon.
Okay, do you have an idea, Ma'am Shane, what is that?
At uh, isa yung the Regatas Don's house.
That is the chimney. Smokestack chimney of their Muscovado sugar mill, or they made their own Muscovado sugar during that time manually. No machines. Carabao is the one who turned around there to extract the juice from the sugar cane using the two big stone, or we call it molino.
So ito po ang kanilang plaza.
They will put the large spots, they will that becomes Muscovado sugar.
Ayan.
So that's the source of income of the family Lacson. So of this mansion is that original fountain.
Ah, Lacson family ni. Ah, simento lagi. Abra ko kanang kahoy.
Yes, you're right. That's an original fountain, except the water. I just put the water to drink. Well, by the way, guys, they call this place as the Taj
Grabihag mo explain na. Manggahi na mo explain ba?
Taj Mahal.
Nanggahi ng baba ng Inglisa ba? Hmm. So ito yung kanilang uh, surroundings dito sa ruins na ito. Kung nakita niyo, parang palasyo. Ayan. Dito po ang mga gawapo. Ayan ah. Malaki ng tiyan, no? <laughs> Yan. The Ruins. Ang ganda, ha? Ganda ng uh, actually yung bahay na nasira na dahil sa tagal na rin po. Yan ay, ito ay son.
Lakson na
Ay, mamaya ako na dumduman ko, na ako narinig ba?
Ah, Lakson ba?
Basin.
Nga diri man ang Lacson.
Lagi, mao gyud Bacolod, no?
Oh, no, one.
You just call out my name, and you know wherever I am, come running, see you again. Winter, spring, summer, or fall. All you have to do is call, and I'll be there, yes, I'll be. You got a friend, you got a friend, you got a friend, you got a friend, you got a friend.
Hi guys. Nandito tayo sa the, uh, tinatawag nating The Ruins sa Bacolod City. Dito ho sa uh, syudad pala ito ng Talisay City. Di ba ba? At uh, kung napapansin po niyo itong uh, uh, bahay na ito, ito po yung mansion noon na pagmamay-ari po ni Don uh, Mariano Ledesma Lacson at ni Maria Braga Lacson, ang kanilang bahay na napakaganda. At ito pong tawag na ito noon ay Taj Mahal ng Pilipinas. Ito po ay uh, uh, ginawa noong uh, panahon po ng nineteen, uh, nineteen nineties, nineteen hundred, sorry, no? Ang ganda po ang kapaligiran.
So dito pala nagsimula ang mga Lacson family. Ayan. Dito sa ngayon, ito po ay mayroon pong restaurant. Kung pupunta ho tayo dito, may entrance fee. Magkano entrance fee?
one fifty.
one fifty person? Per person? So may entrance fee po dito na one thousand, one hundred fifty pesos per person. Ang dami po pupunta ho dito ng mga turista para lang masilayan itong uh, tinatawag nilang uh, The Ruins, pamay-ari po ni Don Mariano uh, Ledesma Lacson.
Yawa ni mo vlog part part.
<laughs> Vlog.
Ah, may langit.
Dito naman po sa inyong nakita ngayon, ito po yung kanilang uh, uh, public plaza. Ang ganda, di po ba? Unclean. Yan, no? Saka mayroon po diyang uh, ruins doon sa kabila, kung napapansin po ninyo. At ito yung kanilang public plaza o public uh, uh, family, no? Oh, public family. Uh, private na kanilang uh, plaza ho dito sa kanilang pamilya o dito sa family ng Lacson. Ang ganda. Kung napapansin po ninyo. So, ngayon po ay kanilang pong uh, ni-renovate at uh, ginag uh, ginagawang lalo, mas lalong gumanda. Clean and green, ha? Ah, mapapahanga ka talaga sa ganda na ito dito sa uh, uh, lupain ng mga Lacson. Uy, na may tubig, no? Green na green, na? Ba? <clears throat> Tingnan niyo po. Mhm. Saka napapansin niyo po dito, mayroon pong uh, tinatawag nilang uh, private lake. Ano, may mga tilapia naman dito, mga koi at iba pa. Oh, di ba? Ang gwapo natin dito, ah. <laughs> Oo. Di ba? Ang ganda natin ng ano dito, ah. Itong uh, background po natin. Ayan, kasama po natin ang ating uh, professor, uh, professor supervisor, head po ng Wheeltek, uh, Bacolod and Iloilo City. <laughs> Hmm, di ba? Ang ganda. Sabi ko, ang ganda at saka ang green. Ayan, oh. Napakalinis. Green na green ang Carabao Grass dito. So, mga diyan, salom ka? <laughs> Oh. Yan. Nanguhuli ng koi. May mga manok naman. Yan. Di ba? Hmm.
It's time to go home. Thank you so much. Ha? Dahil uh, magabi na po. Kailangan natin na pumunta at umuwi sa ating uh, barracks.